Mga Kia, meron akong isi-share sa inyo based sa aking experience sa aking karburador. Dati kasi hindi ko ito napapatakbo ng ganito, ng mabagal, na naka thirty to forty kilometers per hour, tapos na nakabukas ang aircon at nakalagay ang aking gear sa fifth gear. Dati hindi ko yan nagagawa dahil dahil nakakaranas ako sa aking sasakyan na kapag ganyang kabagal, nakalagay ako sa fourth gear to fifth gear, naglo-lose power yung aking makina at para siyang mamatay. Kaya kailangan mabilis din yung kamay mo makapag-shift ka kagad sa third gear. Kasi pagdating sa third gear, okay naman siya, wala namang nagiging problema. Kapag ka naka fourth and fifth gear lang talaga, tapos pag mabagal yung takbo, ganun. Sabi nung iba, normal lang daw na mamatayan at maglo-lose power ka dahil mabagal yung takbo mo at nasa fourth and fifth gear ka. Kaya normal lang daw yun na mamatayan. Pero siyempre hindi ako sumang-ayon doon dahil nga dapat talaga napatakbo mo yung sasakyan ng fourth or fifth gear kahit na mabagal yung takbo. Basta pantay yung kalsada, tapos na high-, nasa highway ka, wala kang kasama. Ayan nga eh, nagagawa ko nga siya ngayon oh. thirty lang yung takbo ko, nakabukas pa yung aircon, pati mga headlight. Tapos nasa fifth gear ako pero hindi siya na, hindi siya namamatayan. At tapos yung st-, power niya stable, hindi nagbabago. Ganyan talaga ang dapat. Ngayon, yan ang, yan ang isi-share ko sa inyo kung paano ko siya nasolusyonan at kung ano ba yung problema na yun. Share ko lang sa inyo para makatulong ako dahil baka na-experience nyo rin yung na-experience ko sa aking Kia. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Buksan ko lang itong aking air cleaner. Tanggalin ko lang muna ito.